So hello, what's up mga kalabis? So ayan, for today's video, andito kami ngayon sa Silay mga kalabis.
So ngayong araw mga kalabis, kasama ko ang aking pamangkin. So wrong timing lang ang aming paggala ngayon mga kalabis kasi umuulan. So ang itsura mga labis, basang-basa kami niyan. Mula ulo hanggang damit, hanggang pangbaba naming kasuotan. So ayan. So ayan ngayon mga kalabis, nandito kami sa CR. Kasi pagbaba talaga namin ng sasakyan mga kalabis, dumiretso kami dito kasi naihi kami sa lamig.
So andito kami sa harap ng Mercy. So dito namin antayin si Alex. Wala pa siya, hindi pa siya nag-reply sa aming chat. So ayan mga kalabis, andito na si Alex. Ayan o.
Dito na to.
Ha?
Ano na? Daw tao.
Mo tao di?
Hmm.
Inasal tani ta po. Doon na lang ta. Ha?
Damon ulay? Dito na ako.
Oo, damo eh.
Ay mo kita sa akon.
Kita eh. So dito na kami kakain. So ayan mga labis, kakain na kami. Sa ano?
Pal ba?
<laughs> Akala namin sa Inasal kami magpunta.
Tuyo ko mo.
<laughs> Dito lang pala bagsak.
Yan na. Ito ka na lang. Wala ni isa eh.
Dito lang pala bagsak natin eh. Yatay ni. Di muna ni.
Tapos na ni.
Oo.
Yan na to si nanay pa. Ano? Nanay?
Galamon Hincho.
Kain mga labis.
So ayan mga labis, no, kakain muna kami. Update ko lang kayo mamaya mga labis.
So ayan mga kalabis, mauli nami. So humana nami og pamalit diri sa Silay. So mapuli nami. Maayo na lang mga labis, wala na ulan.
Paman na. No, ang tabok ng lasin ba?
Ha? So mangita pa mi og kanang sa ni motor.
Pa puli.
So busog ka man eh.
Yes. Wala lang, thank you, libre.
<laughs> Ay, pakita mo yung ano mo.
Tas dalalagaw.
<laughs> Oh, sana all may milk tea ka pa.
So hindi pala yan siya milk tea mga labis, yan po ay milkshake.
So ayan. Matunaw na karon.
So sorry, nagkamali lang.
So, ayan mga kalabis, i-update ko na lang kayo mamaya pag ano, pag nakasakay na kami ng motor.
So, ayun mga labis, nandito na kami sa tricycle. So, mapuli nami. So, wala pa nag-andar ang tricycle. So, ayan, ngayon lang kami nakakain ng ano kasi nanalo kami sa STL. <laughs> So, may pang libre kami sa ano <laughs> sa libat.
Sa libat.
<laughs> So, ayan, gihulat pa na mo ang driver kay gaano pa siya og pasahero. So, ayan mga labis, i-update ko kayo ulit kung maka ano na kami, makalarga na among sakyanan.
Bata ni si Irene, narinig pa.
So, see you mga labis.
Yummy. Yummy.
So, ayan mga kalabis, paalis na yung tricycle.
Nagkaya nanay? Kaya ka?
So, ayan mga kalabis, no, dito na kami sa bahay mga kalabis. So, ngayon mag-i-end na po tayo sa ating video. So, maraming salamat po sa inyong panonood mga labis. I hope nag-enjoy kayo and syempre, kung nag-enjoy kayo mga labis, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and i-click niyo na rin po ang notification bell. So, ayan mga labis, see you in the next video. Love you guys and bye.
Goodbye, guys!
Thank you for watching.
Bye-bye. Thank you sa libre.
<laughs>